So narito naman tayo sa ating labuyuan mga busing. Kasi nakikita po natin yung labuyo po natin ay nagsimula na po sa paghinog. Pero yung hinog niya ay talagang konti pa lamang. So ganyan talaga pag naka ano tayo, naka-alerto tayo sa sa pananim ay mayroon tayo talagang mapipitas ng mas maaga sa sa pagsugata ng ano, pagsalubong ng uh, magandang presyo. Pero ang labuyo natin ngayon ay uh, ano pa, i kasimula pa lang maghinog. Ito. Kailangan problema ng labuyo natin. Ito yung sabi ng ibang mga farmers na kapag ang labuyo ay may sakit na, mahirap na talaga sugpuin. Kaya sa amin ay ano lang sa amin, uh, ano na lang to, uh, uh, pasapalaran na ginagawa namin yung yung ano namin dito, yung maintenance. Kasi malaki na din ang ginastos natin dito. Dito tayo nag uh, focus na una na gumastos para po ay makarecover at um, siyempre ay marami naman siyang bunga. At uh, isipin po natin kapag magtanim pa tayo ay medyo mahuli na tayo sa uh, hindi naman ibig sabihin na mahuli, pero mas maaga na makaharvest tayo kung tayo ay mayroon ng dating tanim. So makikita nyo mga boss, eto may bunga na, no? Baka sabihin ng iba na nag ano lang ako, paulit ako dito nagbibideo, tapos yung sinabi ko hindi naman totoo. So sinabi ko na nagsimula na po yung hinog, eto, yan. So ngayon ay uh, June twenty-two, no? Mas maagang panahon para magsimula tayo ng uh, pag-harvest sa ating siling ano. Pero hindi pa naman tayo nag-harvest. So sigurado ay mag-harvest po tayo this coming uh, July, siguro mga first week. So hindi pa naman gaano na marami makukuha natin, ilan pa lamang, pero at least nakapagsimula tayo. Yan.
So eto yung itsura ng labuyo natin. Alam niyo mga busing, ay yung labuyo natin ay inaalagaan natin na mabuti kasi ito po ay frontage ng sakit. Kasi sabi po ng iba, kapag ang, ang sili, kapag dati na po ay may sakit siya tapos hindi napalitan, sigurado po na mamunga siya ulit, magkakaroon pa rin ng sakit. Kaya ang ginawa po namin, kahit kinakabahan na kami dito sa aming pag, pag-alaga sa sili na ito, kasi ito po ay inalagaan natin ng mabuti. So medyo malaki yung puhunan natin na pinakawalan dito para po na kung sa ganon ay yung bunga niya hindi po babasta na uh, uh, ubusin ng sakit, kasi kawawa po tayo kapag inubos ng sakit ito, no? Yan o, yan ang mahinog na. Ayan. So kasi simula lang na paghinog mga boss sa ating labuyo. So makikita nyo yung dahon ng labuyo natin ay puntik-puntik ang color, no? Puntik-puntik yung kulay niya kasi uh, napakadami pong uh, mga medisina na nilagay natin dito para po na kung sa ganun ay makontrol po natin yung pag uh, laganap ng sakit o lapnos. Ito po ay tawag na lapnos. Yung, yung bunga niya ay talagang nabubulok. Ayun po. Ito po yung number one na kalaban ng mga tagatanim ng sili. Ito, ipapakita ko sa inyo. Ito. Ayan. Ito yung pina, pinaka uh, takutan ng mga nagtatanim ng sili. Kasi sabi ng iba kapag ay dapat ay palitan, no? Kung baga lumipat ka sa ibang area, eh, sa amin, alam niyo naman na hindi pa tayo masyadong matagal dito sa pagtatanim ng labuyo, no? This is the second time na nagtanim po tayo ng labuyo. Kaya ang first time po natin, hindi po natin uh, noon ay nagtanim naman ng maliit pero hindi nagkakaroon ng sakit kasi maliit lang na area. Eh, sa amin ay medyo malaki. Ito po ay uh, mahigit uh, uh, tatlong libo na puno yung tinanim po natin. Kaya medyo malaklawak siya. At ito po ay dati pa sa um, hindi pa nag ano, hindi pa nalaglag ang dahon nito, nagkakaroon na po na siya ng sakit. Tapos nagbumalik yung dahon niya at namunga ulit. At umakyat na din ang sakit kasi sabi ng ano, kapag ang area ay talagang nagkakaroon ng, ng sakit, dapat lumipat ng area. Eh tayo, hindi naman tayo masyadong bihasa po dito kasi ay Sa nasabi ko na na uh, kailangan pa natin na matuto sa mga bagay-bagay na hindi pa natin alam. Kaya mga busing, kung kayo ay isa rin sa mga nagtatanim ng sili, kahit anong uri ng sili, basta sili, ay isa sa mga bagay na masabi ko sa inyo ay kapag ang area ay nataniman na, oh, kailangan nating lumipat pagsunod na taon, no? Kasi yung area natin, pag-alagaan natin, lalo na pag nagkaroon siya ng sakit, ay talagang babalik yan mga boss, no? Katulad nitong mga sili namin. Pero tanging hiling ko po sa sili na ito ay makabawi man lamang tayo sa ating puhunan. Ganyan talaga ang ano eh. Ganyan talaga, wala tayong magawa. Yan. Kaya kailangan mahaba ang pasensya po dito sa pagtatanim, no? Ay talagang mahaba ang pasensya kailangan para tayo ay magka ano uh, patuloy yung ginagawa natin. No, dami ng lapnos, no? Sili natin. Ito nga ay bago bumalik yung sili, talagang na ano na talagang parang napaluwa ako dito. Kasi ito talagang una namin na pinupuk pinupukusan. Binigyan ng maraming ano panahon at uh, halos yung gastos namin dito po naka uh, sentro. Kaya pag ito ay inatake tapos hindi po tayo makabawi po sa ating gastos, sigurado po sa susunod wala na po tayong puhunan. Ganyan po ang mangyari. Kaya sa mga kaibigan natin mga farmers, no, laging tandaan po na uh, kailangan tayong matuto sa mga bagay-bagay para po na maibsan po natin ang pagkalugi ng ating mga ginagawa. No? Ito yung napaka ano masilan sa sili, ito yung lapnos. Kaya yung sili po natin ay talagang binanatan natin sa mga pang-spray kahit alam po natin na marami po ang malalaglag at mauuwi sa lupa. Ayun lang po, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Huwag kalimutan i-share at i-like ang ating video para laging update po kayo sa, sa susunod na i-upload natin.